Hello, babe. Ano? Kailan tayo magde-date? Gusto na kitang makita eh.
Ano, di ba sabi ko naman sa'yo, saka na lang yan kapag meron na akong pera.
Ano ba yan? Magto 2 months na tayo oh. Talaga ba ang pera yung problema? O baka ayaw mo lang ako makita?
Ano ka ba? Siyempre gusto naman kita makita, babe. Pero sana maintindihan mo naman na estudyante lang naman tayong dalawa. Eh, siyempre, nag-iipon pa naman ako ng pera eh. Lalo na sa ngayon. Sa baon ko lang din kinukuha yung pinangiipon ko para sa date natin. Please, mag-wait ka na lang.
Eh, hindi na ako makapag-antay eh. Ah, sige na nga, ako nang bahala. Ako nang bahala sa date. Bawal tumanggi ha.
Ah, seryoso ka, babe?
Oo nga. Akong bahala. Sige, bye.
Oh, anak, anong ginagawa mo dyan?
Ah, wala po ma. Aalis po kayo?
Oo. <coughs> May bibilhin pa kasi ako sa tindahan tsaka magtatrabaho pa ako, anak.
Eh, ayos lang ho ba kayo, ma?
Oo. <coughs> Okay lang ako, anak. Ako pa. Ikaw, kumain ka dito, ha? May late na rin ako sa trabaho ko.
Sige po, ingat po kayo.
Sige, anak. Una na ako. Neng, bili sana ako ng paracetamol, tsaka co-amoxiclav yung pang isang linggo na.
Nagmamahal na bilihan ng gamot ngayon, saka madami-dami yan. May pera ka ba?
<coughs> Oo, pinag-ipunan ko yan sa trabaho ko. Alam ko, medyo mahal talaga yan.
<coughs> Eh, bago ko kunin yung gamot mo, eh, 1.5 yung halaga nun.
O sige, wait lang ha. Kunin ko lang, medyo mahal nga. <coughs> Ha? Nasaan na yung pera ko?
Ayan na nga ba yung sinasabi ko eh. Papahirapan mo pa akong kumuha ng mga gamot mo eh. Wala ka naman palang pera.
Hindi, Neng eh. Pinag-ipunan ko yun galing sa trabaho ko. Sandali ha.
Ano, salamat ah. Ang galante mo pala, babe.
<laughs> Ano ka ba? Okay lang yun. Wala lang naman sa akin yun. Ang mahalaga, nagkita at nakapag-date tayo.
Ah, sabagay.
<laughs>
Pero salamat talaga, nahiya nga ako kasi syempre ako yung lalaki, dapat ako yung nanlilibre. Kaya mo sa susunod, babawi ako, babe, ha?
Okay lang.
Eh, si tita yon?
Tama na nga yan. Pinag-aaksaya mo lang yung oras ko. Sa bagay, halata naman kasi sa mukha mo na hindi mo afford. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na lang.
Teka lang. Alam ko may pera talaga ako eh. Kailangan ko makainom ako ngayon. <coughs> Baka <coughs> lumala pa to.
Tama na, eh wala kang ang pera eh. Alis!
Ano ginagawa mo sa nanay ko, ha? Nay, ayos ka lang. Ano ginagawa mo sa nanay ko, ha?
Nanay mo yan? Well, balak lang naman niya akong iskamin. Ang dami-dami pang pinapakuhang gamot eh, wala naman palang pambayad. Hoy, alam ko na yung modus na ganyan, kaya tigil-tigilan niyo ako. Umalis na nga kayo dito.
Anak, may pera naman talaga ako pero nawawala dito sa wallet ko eh.
Tita, baka naman na-pickpocket kayo dyan.
Hindi eh. Eh di sana pati yung wallet ko kinuha. Pero <coughs> yung laman lang yung nawala. Pinag-ipunan ko pa naman yun sa trabaho ko <laughs> para makainom ako ng gamot.
Gamot, Nay?
Ah, anak, hindi ko lang sinabi sa'yo para hindi ka mag-alala pero medyo malala na kasi yung <coughs> sakit ko sa ubo. Pag hindi ako uminom ng gamot, baka mas lalong lumala pa.
Sorry to hear that, tita. Kung may pera lang din sana ako ngayon dito eh, bibigay ko na lang sa inyo para may pambili kayo ng gamot. Kaya lang, wala rin talaga ako eh.
Nay, sorry po.
Bakit ka nagsusorry, anak? Okay lang si Mama. <coughs> Kaya ko to, nak. Okay lang ako. Kailangan ko lang talagang uminom nun. <coughs> Para hindi na to lumala.
Eh, Nay, yun na nga po yung problema eh. Ako po yung dahilan bakit hindi ka makabili ng gamot. Kasi ninakaw ko po yung pera niya para may pang-date po kami.
Ha?
Nay, sorry po. Pasensya na po sa nagawa ko. Alam ko po naging makasarili po ako.
Aba talaga makasarili ka? Ang sarili mong nanay, kinukupitan mo para lang may pandate tayo?
Eh, ginawa ko lang naman yun kasi gusto kitang makita eh. Kasi mahal kita.
Pero yung pagmamahal mo, wala sa lugar. Dahil sa'yo, wala tuloy pang inom ng gamot yung nanay mo. Anong klase kang anak?
Sorry.
Alam mo, yung ginawa mo sa nanay mo, na walang ginawa kundi alagaan ka, pero nung ginawa mo pa rin, kinupitan mo?
Alam mo dahil sa ginawa mo, maghiwalay na lang tayo.
Babe! Nay, pasensya na po talaga. Di ko naman po sinasadya eh.
Anak, hindi kita pinalaki ng ganyan. Alam mo ba, tiniis ko yung gutom ko. Sa trabaho, hindi na ako kumakain. Para lang makabili ako ng gamot ko. Hindi ata ako sa sakit mamamatay, anak eh. Mas mamamatay pa ako dyan sa pinaggagawa mo.
Nay, sorry po talaga.
Anak, mag-usap na lang tayo sa bahay, ha?
So, totoo pala pinagsasabi ng nanay mo. Eh, paano kung mamatay nanay mo dahil hindi nakainom ng gamot? Iiyak ka? Hoy, Neng, pasalamat ka nga, may nanay ka na nagmamahal at nag-aalaga sa'yo. Yung iba nga eh, nangungulila na may mag-aalaga sa kanila ng isang ina. Tapos ikaw, inabuso mo lang. Inuna mo pa yung paglalandi mo. Tapos ngayon, ano, di ba iniwang ka? Yan, buti nga sa'yo.